Pagkain ba to, ma'am?
Yes, pagkain po.
Kakainin na. Este, ano?
No! God, please, no!
I was tempted, tempted by your smile. I was tempted.
Nagko-commute ako para ano, exercise. Eh kaso, masakit na po ang paa ko, pinaltos-paltos na.
Nako, sumakit na yung paa ng baby. Este, ni...
I've been searching my whole life for someone like you, someone who understands my heart the way that you do. But now that you're here, girl, I don't know what to say. Mm.
Ayan, pero mukhang malapit ka lang naman, madam eh. No?
Opo ata. <laughs> Hindi ko rin po alam kung saan yan eh.
Mal- malapit ka na sa puso ko.
Ay!
Ay!
We'll write the story you see in the movies. We'll have a strong love the whole world dreams of.
Daan nga, pinapaikot ko eh. Puso pa kaya.
Ah!
Oh, my life, I thought that love was just a lie. But wait.
Ikutin ka na ng mapa, tapos traffic pa. Ang tagal mong makarating sa puso ko. Este sa... <laughs> Ano last name mo, ma'am?
Ganda. Ay! <laughs>
Ay! <laughs> Eh, hindi ba Gaspar?
Ay!
Eh!
With you, I can be
<laughs>
Puta!
sad with
Puta! Puta!
Galingan mo, ma'am, sa work mo, ha?
Salamat kuya.
Para sa future natin. Ma'am Dane, thank you so much. Ay, Ma'am Dane, nagbablog ako. Sir, sakay po kayo, sir?
Ayoko, may ano eh.
Bakit po?
Naka, naka-vlog eh.
Bakit, sir, kung nakablog?
Sa ano yung pag-uusapan natin?
Ano po?
Masiselan po.
Masiselan? Ay, ayo. <laughs> First time natin babiyahe, mga kalogs, ng, uh, <laughs> ng maliwanag. Hanap tayo booking, mga kalogs. Hindi tayo pwedeng tumambay dyan lang. Hanap tayo ng booking. Marami bang booking doon? Oo, baliktad yung daan ko. Bahala na!
But now that you're here, girl, I don't know what to say.
Hey! <laughs> What's up sa inyo mga kalogs? Today, mabiyahe na naman tayo at syempre sisikapin na naman nating magpasaya at magpakilig. Eme! Susubukan natin bumiyahe ng maliwanag mga kalogs. Balita ko mala- malakas daw ang uh, booking pagka maliwanag. Ah. Subukan natin ngayon mga kalogs. So first ever, mabiyahe tayo ng maliwanag pa ang araw. <laughs> four thirty. Subukan natin mga kalogs. Hey! Yes po. <laughs> Parang artista, madam, ah. Ninya Raimundo. Ah, shower cup, madam. Meron ka? Ayun, may baon si madam, Bo- Girl Scout. <laughs> Kanina umaga. Naririnig mo ako, ma'am? Oh, yeah.
Ayan, oh.
Loud and clear, ma'am. Sige, kaya, ma'am. Gusto mo yung bag, ma'am? Lagay ko sa ano?
Ayos lang, kuya.
Sa baul. <laughs> Pauwi na kayo, ma'am.
Yes po.
Pauwi na galing sa nakakapagod na araw, ma'am. <laughs> Ma'am, pag may alam kang daan na turo mo lang, ha. Kahit daan papunta sa puso mo, ma'am.
<laughs>
<laughs> Nice one, ma'am.
Nice one, kuya.
<laughs> Minsan kasi nag-iiba-iba tong daan ni map, ma'am, eh.
Bakit? Dahil po sa ano, network?
Di ko alam, ma'am. Hindi ko kasi to na... Hindi ko kasi naalagaan ng maayos to, kaya binrekan ako eh.
Oh, I thought that love was just a lie, a way to feel not really.
<laughs> Charot lang, ma'am. Ilan taon ka na, ma'am?
Opo, twenty-three.
twenty-three. Mm, okay. You look like twenty-two. Ay, nabawasan ng isa. <laughs> Ako, madam, hulaan mo kung ilang taon na ako.
twenty-seven?
Hulaan mo. Ako po?
twenty-seven po.
twenty-seven? Ako, hindi, madam. Mali. Higher, higher.
Ah, mas mataas.
Mm-hmm.
Pero line of twenty, twenty pa rin.
Hindi, gusto mo malaman, ma'am. eighteen pa lang ako, ma'am.
Ah!
eighteen.
Where?
Oo nga po. eighteen adhana sa'yo.
Ah, okay.
'Cause baby, it's like a light storm to be yours. Find
<laughs> Grabe, ang tagal ng reaction. Ano, may hanging moment, madam. Loading. <laughs> Grabe ah. Ganun ba talaga ka-stress sa work ngayon? <laughs>
Opo, ang dami pong ginawa.
Ay, ganun. Parang dalawang linggo tayong nanahimik na, madam ah. <laughs> Ayan.
Mataas.
Ang taas. Nabababaan nga ibang customer eh.
Thank you, madam, so much. Eh, seventy-four lang po. Alright, done. Ba't ganun mga kalogs? No cash collection needed. I don't know. What happened? Bayad ba to? Confirm payment natin. Alright. Ay, grabe be. Ang lalayo ng pick up. one point seven. Alright, so we got our next booking na mga kalogs. Makati to Makati lang rin. Medyo malalapit ang mga biyahe ngayon. Well, it's all good kasi ano lang naman yun eh. Mabababa ang fare pero meron ka naman agad booking, di ba? Oh. Kuya, pwede magtanong? Saan dito yung club? Eh, este yung ano, House of...
Bar po kasi yan eh. Doon po kasi may bar sa dulo eh.
Ah, doon? Ma'am, pwede magtanong? Alam niyo po yung... Ah, ito. Thank you po. Hello, ma'am. Dito na po pala ako. Hello po.
Hello, kuya. Naka-block po ako.
Naka...
Medyo lagpas lang po ng palengke.
Ah... Wait lang, ma'am. Nandito na po ako eh. Sa may kanto po.
Sa may kanto.
Ay, ito, ma'am. Sa likod mo po. <laughs> Dito po, ma'am. <laughs> Hello. <laughs> Doon na, nagtanong pa ako, ma'am eh. Ganda naman pala ng pasahero ko eh. Tagal ko pa dumating. Ma'am, shower cap. Ah, malapit ka lang. Ayan, madam. Ay, sinuot. <laughs>
I was tempted. No, God, please, no! The promises, the lies just keep hurting. They just keep on hurting. But I won't be the one to change you, and you won't be mine. No, you won't.
Malapit ka lang, ma'am.
Feeling ko po kasi yung fare.
Gus-, gu-, gusto mo, gusto mo, ma'am, ano? Ah, lagay ko yan doon sa...
Ay, pwede po.
Pwede. Wala naman po matatapon, no?
Yung kuya. Wala naman po.
Pagkain ba to, ma'am?
Yes, pagkain po.
Kakainin na. Este, ano?
No, God, please, I no! was tempted, tempted by your smile.
<laughs> Pasalubong.
Pasalubong.
Sige, ma'am.
Naman kuya, may mic.
Opo, ma'am. Eh, talaga, kasi alam ko kayo ang uh, customer ko, kaya...
Ay. <laughs>
<laughs> Safe lang kayo dyan, ma'am. Paikot-ikot si ma'am kanina, ma'am, eh. Kaya paikot-ikot din ako, eh.
Ganun po ba?
Mm-mm. Ito, wala naman siguro daan dyan.
Bata talaga si Waze.
Ganun siya, ma'am, no? Ang hilig niya magpaikot.
Ay!
Ay! <laughs> Ay, sorry, sorry, sorry.
Humuhugot!
Sorry, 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 sorry. <laughs> Nahugot, nahugot, sorry. <laughs> May pinanggalingan eh, no?
May pinanggalingan ng hugot, pinapaikot.
<laughs> Ayan, oh. Saan ba talaga?
Rough na kuya, hindi mo alam kung saan ka patungo.
Ang hirap, no, ma'am? Ang hirap yung... Ayan, teka, dito nga tayo, ma'am. Wait lang. Iikot-ikot si ma'am.
Papaikot, paikutin ka lang niya, papagurin ka lang niya.
Oh. <laughs>
Binigay niya na lang yung tamang daan at then nakarating ka ng...
Akala ko, ma'am, humuhugot ka na din eh.
Ay, <laughs>
<laughs> Ayan, tama na siguro. Pauwi na kayo, ma'am.
ay, hindi pa po.
Ah, hindi pa. Papasok pa lang.
Ay, kakatapos lang po ng work.
Uh, doon ko pala kayo masusundo araw-araw.
Ay! <laughs>
We'll write the story. No, God, please, no! The movies. We'll have a strong love.
Araw-araw kayo nag, ano, ma'am? M C Taxi?
Um, pag, minsan po pagpapasok, eh, ngay, pag pauwi, nagko-commute ako para, ano, exercise. Eh, kaso, masakit na po ang paa ko, pinaltos-paltos na.
Nako, sumakit na yung paa ng baby. Ay, este ni...
Ay,
I've been searching my whole life for someone like you, someone who understands my heart. The way
Dapat, dapat, ano, may tagahatid sundo kayo.
kaya nga, kuya.
Nasaan na ba siya?
Asan na nga ba siya?
<laughs> Nahihirapan na yung baby na. Este, yung, yung si Ma-
Oh, I thought that love was just a lie, a way to feel an unrealistic high. We get
Ayan, pero mukhang malapit ka lang naman, madam eh. No?
Opo, ata. Hindi ko rin po alam kung saan yan eh.
Mal- malapit ka na sa puso ko.
Ay!
Ay!
We'll write the story you see in the movies. We'll have a strong
Eme, eme. Papa-good vibe sa traffic. Grabe traffic, madam, no?
Opo, grabe. Lalo kahapon, kuya, transport strike as in, pektado lahat.
Grabe. Ikutin ka na ng mapa, tapos traffic pa. Ang tagal mong makarating sa puso ko. Este sa... Ah. Matagal ka na sa work mo, ma'am?
Ah, matagal na po ako nag-work, pero ito po recent ko lang to.
Ah, recent mo lang.
Kakapasok ko lang.
Mukha, mukha ka pang bata, ma'am, eh, no?
Ilang taon na ako, kuya, sa tingin nyo?
Tingin ko mga twenty-two, twenty-one, ganun.
Hmm, tama naman yun.
<laughs> Oo, oh, di ba?
Akala ko sasabihin niya twenty-five eh.
Oh, hindi naman. Grabe, ang ganda mong twenty-five, eh.
Ay!
<laughs> Ay!
<laughs> Sige kuya, six-star rating ka.
Ay!
Ilang taon ka na, kuya?
Ano po?
Ilang taon ka na?
Ako? eighteen.
eighteen!
eighteen.
eighteen! Si kuya, charotero talaga. <laughs>
<laughs> Itinadhana sa'yo.
Ay!
<laughs>
'Cause baby, it's like a light storm To be yours.
Safe na nga kuya makakarating, pinapasaya mo pa. Paano na yan?
Eh, syempre, ma'am. Ma'am, anong pa? Dana? Dane.
Tingin po.
Dane, Ma'am Dane. Pwedeng da, uh, ah, Dane. Okay, da, hindi pala Dana, Dane siya. So you pronounce it Dane.
Tingin po.
Dane. Ano last name mo, ma'am?
Ganda. Ay! <laughs>
Ay! <laughs> Eh, hindi ba Gaspar?
Ay!
Eh!
With you, wow, I can be
<laughs>
Puta!
sad with
Puta! Puta!
Ang galingan mo, ma'am, sa work mo, ha?
Salamat, kuya.
Para sa future natin. Ma'am Dane, thank you so much. Ay, Ma'am Dane, nagbablog ako. <laughs> Ah. <laughs> Thank you, ma'am. Ma'am Dane. Jess, ayun. Shoutout kay Sir Jess. Ayan. Thank you, ma'am. Uh, thank you po. Wala na tayong nakalimutan, ma'am. Ay! Eh! <laughs> Thank you, ma'am. Ah, may booking na ako, ma'am. Thank you. God bless po. Eh, sana napaligaya natin si madam. Grabe yung ngiti. Panalo, bes. Teka lang, mali ata. One way ba to? Alright, so proceed tayo sa next booking natin, mga kal-
Well, isn't it just lovely? Uh, the way my baby loves me. Mm, she really sets my soul on fire. But no words required. Mm-mm-mm. The way my baby loves me. With no words required. Hey, hey, Every day that I spend with you, yeah, you got me feeling brand new. Ain't nobody love me, yeah, with a love so true. I wanna tell you how I feel, but I don't know what to say. Mm, I really wanna find a way. Really wanna know you. I really wanna show you how I feel about you when I look in your eyes. Oh.